Bawal na rin pala sa taas guys. So ito daanan talaga to ng ano eh. Pero meron na rin mga kapulisan na nakabantay. Mukhang bawal rin tumambay sa taas. Kaya nakabrikada na yung mga kapulisan. So mukhang walang magaganap na ano, pagtipon-tipon. Kasi ayan oh, yung mga pwesto ng mga magtitipon-tipon is naharangan na ng mga mobile ng mga pulisya. Tapos yung mga sasama sa pagtipon-tipon guys, nandito sila sa gilid guys. So nagkakalat-kalat na guys. So kasi wala silang mapwestuhan. Yung iba nandito sa loob. Ayan. So ang iba yata nasa loob na ng Robinson eh, nagsha-shopping na eh. Ayan, mukhang walang mangyayari ngayon. Kasi wala talaga silang mapwestuhan guys. Tsaka sinisita nila guys, pag pumapasok ka na doon sa loob, ay doon sa malapit sa may ano, EDSA Shrine, sinisita na nila. Dapat dito sa taas, ang dami na nakatambay dyan eh. Kaya may mga kapulisan na rin sa taas guys oh. Ayan, sobrang higpit na guys. So meron kasing nangyari daw kaninang umaga na nanggulo. Kaya biglang to the rescue yung mga kapulisan natin. Ang lalaki ng nilagay nilang harang guys. Ang lalaki mga ano, mga movie. Wala na to guys, hindi na sila makapag-umpisa. So hindi na matutuloy yung pagtitipon-tipon nila. Mukhang ito na siguro yung last day. Kasi wala na eh, hinarangan na eh. Saan kaya sila pupunta? Lapitan natin dun.
Wala na kayo kanina.
Organizer. Ayun po, yung nasa harap.
Baka may tumawag naman sa kanila na ano, hindi na makakaroon. Pero mamaya pag hindi na sila nandyan, pero pag naman yan mamaya dyan sa tao.
Kasi kagabi parang ang dami naman ng tao. Pa- Paano tayo makakapunta doon?
Paano makapunta na yung mga sakyanan nila eh, hinarang doon. Hindi na tayo makapunta. Mamaya pag sirado yung
Yung
So mga security guard lang ng Robinson yung mga nakabantay dito guys. So yung mga kapulisan nandun sa gilid, nandun sa mga bubble nila. Wala na rin mga nagsasalita dito guys. Hmm. Wala nang mga nagsasalita na ano, speaker dito sa pagtipon-tipon. So unti-unti pa naman dumarating yung iba na gusto sumali sa pagtipon-tipon. Kaso mukhang wala. Mukhang dito lang sila sa gilid guys.
Pero nakapasok kayo doon kagabi?
Oo, diyan.
Hindi
Ay, hindi, hindi diyan sa shrine. Diyan lang.
Kasi na napanood ko lang sa napanood ko lang sa YouTube yung ano, kinover nila. Napanood ko sina Pinoy Survivor. So sabi ko, "Ay pupunta din ako dun." Ngayon, eh, eto lang ako sa labas. <laughs>
May ano kasi kagabi pagkatapos ng ibang ibang nag-speech ano, yung may prosesyon pupunta sana sa dun sa may shrine, hindi pinayagan ng mga pulis.
Hmm. Oo, nakita ko nga din si ano, eh, na na naka nakakandila pa sina Attorney Glenn.
Bumalik na lang kami dito.
So dito ay dapat i-a-allow nila pero hinarangan na rin?
Diyan nakapwesto yung mga tao pagka kagabi sa may
Ah, kaya pala marami.
Dapat kanina pa umaga pa yan.
Di naman sabi nila four o'clock.
Dumaan daw dito mga two thirty, nandyan na yan sila.
Ay, pinaghandaan, alam nilang ano.
Dapat nga, dapat may alauna dito para
At saka I'm sure yung ano, ah, yung may isang ano diyan, eh. Naku, bukas siguro sasabay na lang ako sa ano, sa K O J C, may bus daw sila coming from K O J C Alabang, eh.
Saan mo pupunta dito rin?
Papunta rin dito sa E ten o'clock ang ano, eh, umaga.
Umaga? Ah, dito tayo magsimba bukas.
<laughs>
Shooting yan sa mga pulis. Pati mga realista.
Shooting na. <laughs> Shooting ng mga Talyanista. <laughs>
Oh, hindi alam ng... Oh, nag...